Wala pong tamang salin ng mga talata ng Biblia ang magsasabing ang Panginoong Jesucristo ay Diyos. Kahit marami pong katangian ng Panginoong Jesucristo, ang mga katangian yan ay bigay po ng Panginoon Diyos. Iba yung binigyan ng katangian. Yan ang Panginoong Jesucristo. Iba po ang nagbigay. Yan po ang Panginoon Diyos. At ang Panginoong Jesucristo mismo ang nagsabing siya ay tao na nagsaysay ng katotohanan. Bakit mo naman ipipilit na siya'y Diyos? Bakit alam mo pa sa ating Panginoong Jesucristo? Ang sabi ng mga apostol, ang Panginoong Jesucristo ay tao. Bakit naman sasabihin mo ang Panginoong Jesucristo ay Diyos? Bakit alam mo pa kaysa mga apostol? Samantalang ang mga apostol ay kasakasama ng ating Panginoong Jesucristo nung siya'y narito pa sa lupa. Kaya, ang kalagayan po ng ating Panginoong Jesucristo ay tao at yan po'y mananatiling katotohanan na nakasulat po sa mga banal na kasulatan. Uulitin ko, walang wastong salin ng mga talata ng Biblia na magsasabing ang Panginoong Jesucristo ay Diyos.